Straight to the point.
Now atong balikan, mahigala, kining pamilyang Discaya nga kagahapon atol sa Senate Blue Ribbon Committee didto na gyud nisulti na gyud, mga higala, pinaagi sa ilang pinanumpaan nga mga pamahayag, pinaagi sa ilang uh, joint affidavit joint affidavit sa magtiayon nga si Pacifico Curly Discaya o si Cezarah Rowena Discaya. Ato ni paminawon, mahigala, ning uh, pagbasa sa affidavit una, usa pa, mahigala, nga sa question and answer portion. Okay, sige, apply ko no, adong.
For us, your sworn statement.
Sorry. Magandang umaga po sa mga kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo na kay ah, Senator Rodante Marcoleta, Chairman ng Blue Ribbon Committee. Ano to, ah, joint ah, statement ng namin mag-asawa. So I will read partial and then my husband will also read the other pa- half of the sworn statement. So ka- kami si Pacifico F. Discaya the Second and Cezarah Rowena Discaya, mag-asawang nasa tamang edad, parehong Pilipino. Number, number one. Number one, noon two thousand three, kaming mag-asawa ay tinayo ang kumpanya na pinangalan namin Saint Gerard Construction. Ipinarehistro namin ito sa D T I, nakakuha ng contractor's license at nagsimula na lumahok sa mga pribadong construction projects. Number two, kinalaunan nagsimula na rin kami na lumahok sa maga- mga government projects. Natuklasan namin na hindi naging madali ang trabaho sa mga government projects. Madalas ma- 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 mahirap ang paniningil ng bayad at matagal bago kami mabayaran ng, ng gobyerno. Number four, hanggang dumating ang pagkakataon, lumapit sa amin ang isang kaibigan na si Vol- Voltaire Claveria at inalok kaming magkaroon ng proyekto sa national level gamit ang aming lisensya. Number five, ipinakilala, ka- ipinakilala niya ang sarili niya na nagtatrabaho para sa isang congressman at nangakong kapag nagbigay kami ng pera ay may makakakuha kami ng proyekto. Number six, dahil wala kaming alam sa kalakaran sa pambansang proyekto sa gobyerno, nagtiwala kami at ibinigay ang lahat ng ipon naming mag-asawa. Sa kasamaang palad, niloko lang niya kami. Naglaho siya, dala ang pera namin mag-asawa.
Nagpunta kami sa D P W H para i-report ang nangyari, pero hindi nila ito pinansin. Kah- kahit ganon, hindi kami sumuko. Gusto ko pa rin gumawa, gawin ng tama ang negosyo, kaya patuloy kaming sumasali sa mga biddings sa gobyerno. Sa kalaunan, ang kumpanya namin ay nanalo sa mga bidding sa mga proyekto sa national government sa pamamagitan ng patas na bidding. Ibinuhos namin ang lahat ng aming pagsisikap para maipakita ang kakayahan ng aming kumpanya na mayroong maayos na paggagawa, dekalidad na resulta, at natatapos sa tamang oras. Nagkaroon ng konting tagumpay ang Saint Gerard Construction. Kaya minabuti namin mag-asawa na mag-expand at bumuo ng ibang kumpanya tulad ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation.
Interjection, Mister Chair.
What is the interjection?
Salamat, Mister Chair. Ah, kailangan ko lang pong umakyat sa office sandali para sa isang pulong, but hopefully pagbalik ay nandito pa rin sina ah, Mister and Miss Discaya dahil meron din po akong mga tanong para sa kanila.
Oh, yes. Uh, we'll make sure that they will be here for your questioning.
Salamat po, Mister Chair.
Okay, freeze, freeze. Freeze sa gamay dong. So kining dapita, mahigala, mura og kabantay mo kagahapon sa Senate Blue Ribbon Committee ken. Kung nakabantay ka, kani nga hearing ni kuan murag nagulos-ulos sa mga senador. Doon na day caucus nga gihimo sa diay dito sa taas, mga sukit tigpaminaw, nga magkudita sila dito sa Senado. Ato na ni agi katawa katawa, mga higala. Samtang naninood si Marcoleta diri, mga higala, imbestigar, doon na mga plano diri dito, ha? So nagkaukos tong uban, mga sukit tigpaminaw, kay ilan ang giplanuhan nga ilang pulihan si Chiz Escudero. Okay, so mao ni nga hitabo ah. Now, ang una diay gyud nga construction company nila Inday Ken, pare-pareha man sa Q M, no, nasugod two thousand three. No? Ug mao sila. Ah, unya kini ni ang ah, Saint Gerard Construction mao gyud ni ang una. Mao ba ni nakada sa mao ba ni nakada sa kontrata diri sa Al- Alegria o sa Malabuyoc. Unya kining Saint Gerard na ba nasuspenso ni panahon, mahigala, sa pagka-presidente ni Presidente Rodrigo Duterte. Nasuspenso ni kaduha ni masuspenso ang Saint Gerard. Mo na natingala ko nga nganong mao may gi-awardan pod ni ni ah, former Governor Gwen Garcia nga nasuspendido man gani ini naagi man ni og pagka-blacklisted. No, makatingala ba lang, no? Ato nga pangutana ba lang. Makaingon man tag ngano ba, ha? Sa tanang contractors, mahigala, niabot man dahil Saint Gerard, kini ni ang Saint Gerard <laughs> nga nabag Santos, Alpha and Omega, kanang mga nana ba, mga ngano mga Santos nangabot man dahil sa Liloan, nangabot sa Alegria, nangabot sa Malabuyoc. Nya sa Oslob sa Inday kini abot sa diay gyud, kini Alpha and Omega.
Og atong tan-awon may galang argument of cause and effect, di magyud mo abot, wa magyud cause ug way effect, ha? <laughs> Ngano maabot gyud ang mga kontraktura dinha gud, mga higala, ug wa gyud mga hinungdan ana. Pero sa di pa ta mo adto sa lokal, ato sa tiwason sa ning nasyonal, ha? Kay mao man ni mga panghitabo, mga higala, sa Senate. Unahon to sa ning mga higala, no? So mo kini ang ah, pagbasa na ni ah, si Sarah Discaya sa ilang joint affidavit, no? So ah, hiniusang uh, pinanumpaang pamahayag sa iyang bana. So si, si Sarah may mobasa sa katunga, ang iyang bana say mobasa sa katunga. Si Pacifico uh, Discaya. Atong padayonon, mahigala, kining maong ah, pagbasa, mahigala, sa pinanumpaan nga pamahayag. Yes, go ahead, Danims.
Bakit hindi na lang tayo bigyan ng kopya ng sworn affidavit imbis na basahin na lang niya so we can we can uh, para himayin na, na namin yung uh, kanyang uh, sworn affidavit in order to sa- in order to save time uh,
We will make sure that all the members will be given a copy, but uh, the chairman uh, is uh, asking them to read it before us for the record.
no, in order to save time, Mister President, because we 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 have been here since nine o'clock. We already spent two hours and none, not even one of uh, the senators have asked questions uh, addressed to the uh, resource persons present here.
I, I beg the indulgence of the good senator, but it is for the record. Thi- This is a sworn statement, at from this statement, kailangan dito sila matanong na mabuti. Uh, proceed. Pakibilisan nyo lang para makatipid tayo ng panahon.
Apa. Nung, nung, ngunit nung nagsimula ang makilala ang Saint Gerard Construction, dumating naman ang panibagong pagsubok. Unti-unti na, na nagsilapitan ang mga district engineers at mga regional directors ng D P W H at mga chief, chiefs of staff na mga mambabatas na nag-aalok ng mga proyektong sinasabi nilang pondo ng mambabatas. Noong una, sinubukan namin labanan ang mga ito sa pamamagitan ng pagre-report sa D P W H at pagpapadyaryo ng mga tiwaling kawani ng gobyerno. Subalit hindi sila natitinag sa mga ito. Sabi nila dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga mambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno. Kung hindi, binabala, binabala nila na mata- matatanggal na sa listahan ang kumpanya namin at hindi na makakakuha ng kahit anong proyekto. Hindi namin ginusto kailanman na mapasa, mapasama, na, mapasama sa ganitong sistema, pero kailangan namin magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado namin.
Dahil sa aming paglaban sa mga tiwaling bidding, maraming beses na, nami, naming naranasan na ma-disqualify ng Bids and Awards Committee ng D P W H na hawak ng mga mambabatas ng, na nagpondo sa proyekto. Dahil naiipit na ang aming negosyo, lumulubog na kami sa lu- lumalaking utang ng kumpanya at peligro sa buhay ng aming pamilya. Napilitan kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban.
Okay, freeze, freeze. Okay. So, kini mahigala freeze has, dili pa ta mo rin ni uh, Curly, ha? Niining maong pamahayag ni Discaya, mo na itong giingon, basin og ang mga sacrificial lamb ini kini mga district engineers, angay lang pod. Kay nakakwarta mga sila kini mga contractors, pero karon niya ni gawas ang hinahinay nga kining mambabatas because kinsa man kining corruption, mahigala, kinsa may unang-una gyud kung atong tan-awon ang cause didto na sa insertion sa budget. Kining twenty twenty-five nga budget, mahigalang, kinsa may responsible sa pag-insert ani kato sa Zaldy Co. O ipatawag nila, mga higala, tong small committee. Kay katong nag-insert, mahigala, sa mga budgets, diha man, mga higala, ang problema ron. So man kong ingon, og ato, mga higalang, ma-pin down ang mga district engineers, okay lang. Kay total dawat sa sila kanang mga contractors, pero ang mga dagko, mga kahigalaan, ay kung ina basin niya hinuon og magkatawa-katawa lang to, mahigalang, mga dagkong buaya, ang gagmay ray madakpan. Basin og kadto ra, mga higalang, ang haw ray madakpan kay, ha, di gani katong tiki ray madakpan. Ang buaya di, maoro ba na sa mga pamilya ha? Ha? O atong tan-awon, mahigala, sa zoology. Mga reptiles man na. Tanawa ko ng porma ng buaya o kanang porma, mahigala, ng haw. Mao na sa porma ha, basin nakadakop, mahigala, og katong haw ra. Hmm? Kaila ba kag haw ra? Ah, kanang haw ba nga kuan? Kanang mga tuko, mga tiki <laughs> mo na. Ha? Mga kuan na sila, mahigala, mga reptiles na sila. Oh, unya ang buaya, mahigala, nga kidadak-an dili madakpan. Lagi tala ni katawa katawa, mga sukit tigpaminaw. Sige, proceed uh, kasama nga names.
Kalakaran kahit labag sa aming kalooban.
Ah, magandang umaga po, mi- ah, Mister Chair at ah, ah, kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo po kay Senator ah, Rodante
Eh, ang bana, ang bana.
Diretso nyo na, jore- diretso na.
Marcoleta. Ah, number fifteen, ah, sorry po, Ah, sixteen, paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kaming magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na, na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa D P W H ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto.
Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa ten porsyento at umaabot pa sa twenty-five percent na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former under, Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Cong Roman Romulo of Pasig City, Cong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Cong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Junior, Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Cong Leody Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Cong Marvin Rillo of Quezon City, Cong Teodoro Haresco of Aklan, Cong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Cong Dean Asistio of Caloocan, Cong Marivic Co-Pilar of Quezon City.
Ayay. Mhm.
twenty-one. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay twenty-five percent ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina uh, Regional Director Eduardo Virgilio of D P W H Region five, uh, Director Ramon Ariola the third of Unified Management U P M O, District Engineer Henry Alcantara, D P W H Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of D P W H Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of D P W H North Manila Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of D P W H Bulacan Subdeo, District Engineer Michael Rosaria of D P W H Quezon Second Deo. Karamihan sa mga kawani ng D P W H na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least twenty-five percent.
Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. twenty-five. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story, sa B G C at Ed sa Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Cong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Cong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Zaldy Co. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co. Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang D P W H Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Cong Roman Romulo sa flood control projects noong twenty twenty-two.
Okay, fresh, fresh dong. Ato tiwason unya to taod ha. Ay ay naapil man sik ngano unsa man ni si kuan day Calatrava, ngano sikat man kay ni? Unsa ni kay, kay kami nakailan niya day? Ah, si kuan Terence Calatrava. Ah, mao ni mahigala ang former undersecretary sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, U P A V. Aha. Ang asawa ni ining Terence Calatrava maoy igsuon sa asawa ni Martin. Ah, mao ba Martin Romualdez? Ang asawa ni Terence igsuon sa asawa ni Martin sa kuan. Ang mga taga taga Konsolasyon, taga Liloan din eh. Ang sultihon sa taga Liloan din, no? Good morning atong Terence Calatrava ha, kay medyo daghamay na kaila nimo Terence. Pag-ingon nga na-mention ang nga ni Terence Calatrava ko kailaan eh. Doon ay nag-ingon nga suod ko ni sila ni kuan Martin Romualdez. Amigo man sa kuno ni sa anak atong kuan. Former kuan dire. Naglingkod sa Kapitol.
Wa gabae.
Ikaw ako kaila ning Terence Calatrava, daghan may nagchat nako. Terence Calatrava bay naapil, naapil. Okay sa man Terence Calatrava. Sos ang U P A V day, Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Nya suod ko ni adtong kuan, uh, diri sa kini ang uh, diri ah, sa may Kapitol. Ato naglingkod sa una.
Wa gabae.
Ato ni tagag pagtagad, mahigala. Pero igsuon di ay sa igsuon di ay ni ang iyang asawa, igsuon sa asawa Martin Romualdez. Amo di ay. So kay mo naman tig motor-motor man kuno ni day. Motor-motor man sa man niya mga kalihukan, sikat man. Pero ako ka kuan ni niya. Uh, muna nangutana ko kinsa man ni si Terence Calatrava. Medyo sikat-sikat siya. Ah, daghan na nag-chat ako. Labay na apil si Terence Calatrava. Amo ba? Sige, atong tiwason ba kuan ning affidavit ni Curly, ha? Unya taod lang, mga suking tigpaminaw. Oh, unya taod sa man na mo na ang kuan. Asa man day? Aha. Okay. So unya na tataod lang ato tagag pagtagad, mahigala, daghanag mga info na to aning kuan na eh. Ah, mga info nga to nakuha, mga suking tigpaminaw. Ato ni hisgutan kining sa pang- panghitabo sa Senate Blue Ribbon Committee. Unya naabot sa dito, mahigala, sa ah, kini ni ang sa Senado nga dunay mga panghitabo kagahapon, porbida, grabeha, paspasas mga panghitabo eh. Ah, tungod, mga higala, ining flood control. Naagi mga anod sa bahay ni kadugayan.